Happy day mga ka-alternatibo! Ngayon, pag-uusapan natin ang magandang benepisyo sa tinatawag nating mais or corn sa Ingles. Alam naman natin ang mais ay napaka-common na ngayon sa panahon na ito. At alam nyo ba mga ka-alternatibo na ang mais ay napakadaming benepisyo sa ating katawan? Isa na ang mais na nagpapa-improve ng ating eye health. Kung ikaw ay nakakaranas ng problema sa mata, nakakatulong po ang mais dahil nga at napakataas ng content na tinatawag nating lutein. Alam nyo ba mga ka-alternatibo na ang mais ay prevention ng diverticular disease? Isa na po dito mga ka-alternatibo kung ikaw ay nakakaranas ng symptoms ng cramps, bloating, bleeding at infection. At ang mais mga ka-alternatibo, napakataas ng source ng fiber, vitamins at minerals. At kung ikaw ay may digestive issues, especially pag meron ka ding heart disease, nakakatulong po ang mais dahil nga napakataas ng source ng fiber nito. At pagod na pagod na napakataas ng iyong blood pressure, subukan mo po ang mais. Dahil nga, ayon nga sa Dok Alternatibo Research, ang mga taong mahilig kumain ng mais ay nakakakuha ng high fructose corn syrup na kung saan makakatulong na i-prevent ang sakit ng diabetes. At kung gusto mong mapadali ang absorption ng nutrients ng mais mga ka-alternatibo, meron po tayong Sara-Sara di Davao or corn coffee sa Dok Alternatibo na kung saan ang lahat ng nabanggit ko ng mga benepisyo ay makukuha mo na sa isang produkto. Ang Doc F Corn Coffee ay available sa lahat ng Dok Alternatibo branches nationwide, especially dito sa Dok Alternatibo Surallah Branch, na kung saan makikita po ating branch dito sa my door number two, Villanueva Building, Alabali Drive, Surallah, South Cotabato. Hanapin nyo lang po si Ma'am Cecile Evangelista at huwag kalimutan na dumalo sa ating Grand Coaching Monthly Seminar this coming May twenty-five, twenty twenty-four. Araw po yan ng Sabado, upang ikaw ay matulungan para masolusyonan ang iyong problema sa natural na pamamaraan. Para sa karagdagang detalye, pwede kang mag-tune in sa eighty-nine point seven Radyo Alternatibo or mag-text or mag-call sa aming hotline number zero nine seven zero, three nine three, three four three four. At may landline number din kami mga ka-alternatibo, two three eight dash three one nine one. Mula dito sa Radyo Alternatibo eighty-nine point seven, ito po si Benji Lambak para sa Usapang Pangkalusugan.